Bilang uh, chairman po ng uh, Senate Committee on uh, Finance, paano nyo tutugunan na uh, paano ito uh, ibabalik ang tiwala ng mga lending institutions?
Mm.
Katulad na lamang ng Asian Development Bank, uh, Senator Win, nagsalita ito, itong uh, country director ng uh, A D B na si Andrew uh, Jeffries. <laughs> Ayan, uh, sabi niya ay <laughs> sila ay uh, nababahala na at uh, nag-slow down na sila sa pag-approve ng loans uh, dahil nga dito sa corruption na, na nangyayari sa ating uh, pamahalaan, Senator Win, sir.
Uh, nakakahiya yan yung ganyan mga statement, no? Kagaya yung statement ng uh, Pangulo ng uh, Korea na uh, hindi muna magpapahiram sa atin dahil nga sa corruption at ngayon may mga ganito.
Mm-mm. Ayan, isa pa yan. Mm. Mm-hmm.
Nakakahiya yan para sa imahe ng ating bansa. Kaya napakahalaga dalawang bagay. Unang-una, yung reforma na ginagawa namin dito sa Senado para maging mas transparent ang uh, budget. Lahat ng dokumento kasama na yung annex na sa website. At uh, uh, lahat ng aming mga talakayan ngayon ay lina-livestream na. Pagtapos nung talakayan namin, nung hearing namin, ina-upload na namin rin pati yung uh, uh, transcript para mabasa nila. Pero ang pinakamahalaga dito ay yung uh, uh, yung uh, dokumento na ina-upload rin namin. At meron kami isang reforma rin na napagkasunduan ng ating Pangulo. Uh, this year, uh, hindi na natin susundan yung uh, uh, certificate of uh, uh, tuwing nag-approve kasi ng budget, merong uh, tinatawag yung uh, Certificate of Urgency.
Mm-hmm.
So hindi na natin susundan yan. Ibig sabihin, uh, yung pag-approve ng budget, hindi na sa isang araw. Tatlong araw, ibabalik namin yung tatlong araw para may oras pa para mabasa ng ating mga kababayan yung ina-approvean na budget. So marami kaming reforma na ginagawa para mas transparent.
Ayun, mhm.
Ayan, uh, sana nga ay uh, maisagawa uh, at mahagawa kaagad ng uh, legislation na uh, Senator Win para kahit papaano ay uh, malutas itong mga problema natin uh, ganito, Senator Sir.
Oo, uh, kasama nyo kami dito sa Senado para uh, maging maayos ang proseso at ibig at hindi lang maayos kundi maging transparent ang proseso. At uh, bukas kami uh, para pakinggan rin yung mga suggestion pa ng mga civil society organizations kung ano pang mga improvements uh, pwede natin gawin para mas transparent at participative.
Mm-hmm.